Bali ngayong araw na ito ay papasyal nga pala tayo doon sa ating garden. Bali tutuloy nga pala tayo dyan sa napakaganda nating tulay papunta dito sa ating garden mga ka-viewers. Pagdating nga naman dito sa ating garden mga ka-viewers, mabubungatan mo agad yung mga papayang mga tumba. Bali kaya nga nagpunta ako dito mga ka-viewers sa ating garden para tingnan ko nga pala kung may bunga yung patula dito mga ka-viewers. Bali hindi nga pala tayo nabigo mga ka-viewers at meron nga palang bunga, tatlo nga pala yung bunga mga ka-viewers. Dito nga sa part na ito ay dalawa nga pala yung pinakita ko sa inyo at saka yung isa ay naandun mga ka-viewers. Lalapitan ko ng camera mga ka-viewers. Bali isusum ko nga pala mga ka-viewers yung ating camera para makita nyo pa po ng masyado. Bali pagpasensya nyo na nga pala mga ka-viewers at ngayon lang po ako nakapag-video ulit dito sa aking garden mga ka-viewers. Bali sa part na ito ay kukunin ko na nga pala yung dalawang pinakita kong unang-una po sa inyo mga ka-viewers. Bali itong patula nito ay natutuwa lang po ako mga ka-viewers kahit hindi ko po inaabyad itong aking tanim na ito ay namumunga pa rin po mga ka-viewers. Kahit papaano mga ka-viewers ay binibigyan pa rin po tayo ng gulay kahit hindi po natin inaabyad yung ating tanim. Bali kulang nga pala yung oras ko dyan mga ka-viewers kasi sobrang dami po namin ginagawa dito sa loob ng farm kaya hindi ko na po maabyad yung aking mga halaman. Nakakalungkot lang po mga ka-viewers kasi tayo talaga ay napakahilig natin mag-abyad talaga ng halaman. Bali yung kumpare ko nga pala ay sasama ko muna sa aking vlog mga ka-viewers. Pasensya ka na pare at nakuha na kita at naisama kita sa aking vlog. Bali sa part na ito ay binigyan ko nga pala ng patula ang aking kumpare para kahit papaano may ulam siya ngayong hapon. Bali hindi ko na nga pala sinasabi kay kumpare na kung sasama ko siya sa aking vlog. Kung nanonood ka man pare sa aking mga vlog na ito, ayan, kasama ka na. Bali hanggang dito na nga pala ang aking video mga ka-viewers. Maraming maraming pong salamat.